Welcome to English Japanese Vocabulary. アンボカブラリダテネヨン Level N3 はい、それでは、ジャダイさんからよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。それでは、こちらからよろしくお願いします。 まと,ま,ま,とまとめましょう。<ん>あまとまとめてまとまとで,です。まとめて覚えましょう覚えましょうはいあのポシャえっといいさひなてんああ,あのあららはにべ <laughs> Ah, uh, iisahin natin ang pag... Pag... Aaral ba yun? Uboy masyo. Ah. Ah, uh, me, isang memorize natin lahat. I-memorize natin lahat. Pa. Um, ano pa? Ay, natagay So, ang topic po natin for today is... Eto, masu masu gambatte imasu. Masu Masu ah, masu, masu, -masu imasu lalo pa pong magpursige. Hai. At ang, top, ang pag-aaralan po natin ngayon ay mga salitang kore no kotoba. Salitang inuulit. So, that's shi no kotoba. Salitang inuulit. Hi. So, go na po tayo. sa san sa ating main. Hi. Dito po pag-aaralan natin ang mga kimochi. Ano pong Kimuchi? Kimochi ano po yung mga katulad ng mga ah, so, so, <laughs> duki-duki. So, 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 de, so. So, des, so, des. Hay. Mm, chat mate. Parang sira po yata po ang ano natin ang animation. Kumain na sa chat. Chat na ke. mo ii desu ka? Sugu owarasemasu. Kumain na sai. Hay. Same lamang po tayo panandalian. Um Please, kung meron po kayong YouTube or Facebook, meron po kasing account si Ate Inday, minasan yurushikou na gaishimasu. Kung gusto niyo po, kung pwede po na mag-subscribe po kayo sa YT niya, ito po sa baba, please search at Inday in JP. Kung sa meron naman po kayong Facebook, pwede niyo naman po ma-search sa Ate Inday at Inday in JP. Jap po siya. Minasan yurushikou na gaishimasu. Minasan yurushikou gaishimasu. Pangapa um, lang po na inay pa si Ate Inday. Na inay ba? Na ba? Nalimutan ko po talaga po <laughs> yung ano, yung lagyan ng tagyan ito. Ba? Ng anime. Eh, At saka kung meron po kayo sana ni mga Facebook pages na mga Japanese uh, lesson, ni Hongo lesson na Japanese group, kung pwede naman po, um, matulungan po natin si Ate Inday, mag-copy-paste po tayo ng kanyang mga lesson, tapos i-paste po natin sa kanilang mga group-group. Para po, mas makilala po po si Ate Inday at marami pa po tayong matulungan ng kapwa Pilipino po natin. Minasay niyo rin siya ko, nagay siya mas. Karasi ko, nagay ita siya at uh, meron nga po palang goal siya. Every every time na nag-lesson po atin, Atinday, meron po siyang 100 like goals sana. So, sana kung wala po kayong ginagawa, yung mga daliri po natin, i-exercise natin para magkaroon ng abs. Tap-tap lamang po tayo sa ating screen. Minasang yung Rosh Kona Gai Shimas. Rosh Kona Gai Shimas. eh, ni bangga. Tatsu ni ikut ってことね. Okay. Lagi ko po kasi nalilagyan <laughs> ng ano, animation. Ito, mm. just ang ranga cube ni Iku. Ay, salamat Kuya Romo sa iyong pag-like. Ki Amara-san, ay, kumbawa, Yuki-san, at kaya Amara-san ulit, Kimis, oh, thank you po sa pag-like at sa inyong send me heart. Thank you po, Kuya Ronald. Kaiku-ku, -ka -ka kumbawa. Kay Mark-san, thank you rin po sa inyong pang-like. Mot san kumbawa. Guys, kung meron pala po kayong Kabiliin katanungan ko, tanong lang po Bien. kayo. Kumbawa. Ibarra-san, like, arigatou gozaimasu. Ate Joday, like, arigatou gozaimasu. Ichigo, like, arigatou gozaimasu. Jake Tore Campo, like, arigatou gozaimasu. Ah, masyake nai desu ne. Hmm, gagawin lang natin At sa mga gusto pa po sana umakyat ah, puno na po kasi dito sa taas, pero pag nagkaroon po ng slot na open, pwede po kayong iakyat ulit. Paso ni Sang Kumbawa. Ryan 22, Kumbawa. Evanna San, thank you ulit sa like. Romo, kuya romo thank you ulit sa like. Susunod lang sa amal. Ay, Simple mind, kenta dito kung bawa. Ate Rainbow, kay Rinasay. Jodai-san, kay like, karigato gozaimasu. Amara-san, Like, karigato gozaimasu. Oh, nagbigay ng nyaw-nyaw si Kuya Romo. Thank you, Kuya Romo. Amara-san, arigato gozaimasu. Anata, arigato-san, Like May tanong po ako kay Ano, Romo-san. Totoo po, katawan niya po yun. <laughs> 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 na ano sa Sekay saan, like, arigatong zaymas. Parang pwede magpaturo sa kanya paano magka-abs. So, so, kaya na? Ganyan, you know? papi na arigatong saan. <laughs> Jake Torre, nyan, nyan, thank How you. How to be you po. Nakakaingit. Gusto ko rin po sa tan ko. Like, arigat to gozaimasu. Kahit wala pong ganyan na ano, six pack. In J15, like, arigat to gozaimasu. Basta lumitan. <laughs> Tulisan. Gusto lumitan. Amanin sa nga, arigat to gozaimasu. Ate Rainbow, send heart me. Thank you. Ang ginaya yung thank you. Bakit na pag ano, nagaya ko yung send me heart na. Thank you. Thank you. ルミ,ルミちゃん、ライありがとうございます。ミスター・ウォン、こんばんは。ユミさん、こんばんは。ジェニー、ジャンゲ、ソリポサニン、アイディコアラン・ポパノ、アティ・ジェニー、インキュポセヨ、ライ、ミスター・ウォン、ローズ、ありがとうございます。大変お待たせいたしました。<laughs> お帰りなさい、アティ・ンダイ、どうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。こーナポレタイ、ジョダイさん。はい。 Yes, hey. Course. Eh, ano ba la po ang sagot ni Ana Romosan talagang sa kanya mong katawan? Hay. Diba, kimochi to iu no wa nararamdaman. Hay. Nararamdaman na emotion, emotional. Hay, hindi po physical kundi emotional po. Ano po? Hay. Doki doki suru. Doki doki suru. Doki doki suru to wa? uh, yung parang nagaano uh, yung heartbeat po malakas yung pitik ah uh, po, po. Uh, in kaba kumakaba ang puso Hi. so ito po ay pinahiwatig nito ang tunog ng pagkaba ng puso po ano po so ginagamit ito upang ipa ipahiwatig ang matinding pag-aalala pagkabigla pagka-excite takot, tuwa, at iba pa. Basta po, alam niyo po yung biglang nag lumalakas po yung tibok ng puso niyo sa so, mga ganyan po siyang eksena ginagamit po. Ano po? So, go po tayo sa next. Gamitin po natin siya sa sentence. Muniga doki doki suru. Muniga doki doki suru. Nandaro, sorry. Koi shichatta. Ah, chigaimasu. <laughs> chigaimasu. Koi shichatta. <laughs> Ay, hindi pala. Ay. ay, paano niyo po siya sasabihin sa kapwa po natin? Parang ano, ang, ang bilis ng pitik ng heart, ano, pi, ano yung pitik ng aking puso ay mabilis po. So Hodes, so Hi. So, kumakaba ka ang dibdib? Hi. Dito po kasi sa Japan po, hindi po nila sinasabing, ano, uh, ah, kumakaba kaba ang puso? Kasi shinzo na po yun minsan po, min, minsan po gumagamit po kukuro ga cute ta suru. Ganyan po, minsan po ano. Pero, ma, mas ginagamit po nila yung ano, most of time po, ginagamit po nila ang mune, ang dibdib. Mune po kasi dibdib po. Pero good as uh, puso po yung kanilang gustong sabihin dito po. Ano po? Hi! na tsugi des. Pangalawang sentence po. Eh... Um. Men, mensetsu de 面接でドキドキする. suru. Hai, mensetsu doki -doki suru. Ano po siya? Yung nag, pag sa pag-a-apply po ng trabaho, nag-ano siya, yung parang kinakabahan po. So, dahil mensetsu ba, interview po. Ano po siya? So, magiging? Kinakabahan dahil sa interview. Hai, interview. Oh. Hai, next vocabulary po natin. Ira-ira suru ira-ira suru. Wala kasi kulit Ano po ang ira-ira suru? Yung parang naiinis ka ba? Parang yan na kimchi. Parang ano po? So, negative po siya na ano, feeling. Oo oh. po. Naiinis. Hay. Pag wala po ang suru, magigiging inis lang po siya. Ngayon, pag linagyan po siya ng suru, magka, mag, magkakaroon siya ng uh, magigiging verb po siya. Ano po? Magiging naiinis. Hay. Oo po.

kaya magiging naiinis dahil sa traffic. So des, jutai de ira ira suru naiinis dahil sa traffic. Hay, kayo po jo sa nagda-drive po kayo? Eh, hindi po, jiden siya lang po. Oh. Kayo po sa Pilipinas, hindi po kayo nagda drive Hindi rin hindi nakapag nakapag chance mag-drive po yung Ay. <laughs>

supermarket na ah, yun. Baka ah! Sige po, sige binita. po. Hindi si Romusan muna po. Salamat po sa abiso. Binga, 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 binga. Yeah, yeah. Sorry, sorry. Okay lang po, okay lang po. Hi! Ah! Romusan, maaari po kayong mag-unmute. Hi. Kamusta na po, Romusan? Totoo -toto po yun na body nyo? <laughs> hindi, hindi mo ka. Eh, totoo po? Opo. Oh, eh, wala yung mo sila. Pa paano po? Gaano po katagal para mag Magkaroon ng muscles na ganyan. Workout lang po. Il ilang workout po? Parang kabilis. 4 times a week. Ilang, ilang, ilang times a week? 4 times. 4 times a week. Gaano po kadami yun? Ano I mean, po? Uh, mga 40 minutes. 40 minutes go? Hina. 40 tapos magambara na kya. ano Una, dapat mag-diet -mag muna ako. <laughs> <laughs> Diet is the key. Ne,本当 ni. Hai, dawa. Ang topic niyo po ay? Hitoya mononoyoso. Mono no Hai, hitoya mononoyoso. Ano po siya sa Tagalog or Taglish po? Tao at mga bagay. Ano, ano po ang yosu? yosu? hindi ko pa alam yung yoso. <laughs> Hi. Situation po. Ah. Hai. Situation. Nanote. Hito ya mono no yosu wa tagarigo de? Situation ng tao at bagay. Oo. Oh, ang galing ng pagkakabigkas. Kaya hindi ko na rin uulitin. Hi. Na. Ito po ang unang vocabulary natin. Haki haki sul. Haki haki sul. Ano po siya? klaro? Mm, mm. Parang bibong-bibo pa. <laughs> ah. Kaya, sa Tagalog maligalig. Maligaling. maligalig. Maligalig. Hi. Sa Hi. Gamitin po natin siya sa sentence. Haki-haki to kotairu. Hi. Okay, naman po. Haki-haki kotairu. Kahit wag, wag na pong lagyan ng preposition. Hi. So, ano po siya sa Tagalog? Maligalig yung sagot. Maligalig yung sagot po? Sure po kayo? Um, <laughs> pag sumasagot po siya. So, so, so. Kaya magiging? Maligalig na sumagot. Ay, maligalig na sumagot. O kaya naman po, maligalig sumagot. Hai, parehas Ay. lang po sa Pilipinas po, oh, kahit tanggalin po yung preposition, naiintindihan. So, ito ko rasgo yun eh. Hai, Isa pa pong sentence. Kanojo wa haki haki shite kanji Kanji ga ii. Hai, kanojo wa haki haki shite kanji ga ii. Ano po siya sa? Paano niyo po siya i-express sa ating mga kapo filipino ito na yan. Pag yung Pag siya ay maligalig ay ano yung feeling niya? Maayos. So, ito na yan. sa Tagalog po, naging Maligalig siya at maganda ang personalidad. Hay. Kanjigai, yung personalidad niya po yung inaano, tinutukoy po dito na maganda ang maganda ang personalidad niya po dito. Ano po sa kanji ga Hay. Yung si, si, haki haki. Si, ka is, so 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 so. Yung sekak niya yung pagkatao niya po. Ano po? Hay. Hay. Nande yung haki haki ste, yung tepo kasi dito, may meaning po siya na at ano po? Ah, kaya, hey. haki haki is mali, maligalig at yung kanojo ay siya. Mm. Hai. Kaya, kanojo wa haki, haki haki shite kanji ga ii. Maligalig siya at maganda ang personalidad. Mm, maganda po yung ganyan na babae rin. Ano? <laughs> mm. Hai. Oh, oh. Next po natin. buts buts, buts buts, Hay. Ano pong buts Ah. Hindi ko po alam. Tinde. Dahil po Hay, dahil po ang pinag-uusapan po natin dito ay ang feeling. Kaya dito ang talagang meaning niya po is pabulong. Butsu butsu. Butsu butsu. Ngayon, ito pong butsu butsu dito, uh, pabulong po ito ha. Pabulong po na pananalita yung butsu butsu. Ano po? Hay. Pero meron po itong ibang uh, pronunciation. Butsu butsu. Pag sinabi pong butsu butsu, butlig na po ang meaning nun. Ano po? Hay, butlig. Alam nyo po yung nagkakaroon tayo ng ano, butlig pag nagkakaroon po tayo ng ano ng uh, allergy. Box. So, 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 so. Butse, butse. Pero yung chicken pox po, meron naman po yan, ano, uh, iba pong tawag po dito po. Ano po, so, yung butse, butse hindi po meaning po, chicken pox na po siya. Yung talagang, pag nagkakaroon po ng allergy, nagkakaroon po tayo ng butlig, butlig. Ay, yung po, okay. ang tawag po dun is butse, butse bitsubitsu. -bitsu. Iba po ang pronunciation. Ang pabulong na pananalita is bitsubitsu. Ang butlig so bitsubitsu. -bitsu. Ang butlig po is bitsubitsu. -bitsu. Mas mabilis po bitsubitsu. -bitsu. Ah, hi po. Ingat po tayo. Wakaramashita. Hi. So, gamitin po natin siya sa sentence. Butsubitsu -bitsu monku o iu. Butsubitsu -bitsu monku o iu. Hi. Ah, pag, guys. yung... Pag magre-reklamo siya, pabulong. Sorry, so Hi. Ah, isa pa po, guys. Ah, ito po isang advice lang po. Ano po, ah, dito po, pag ito pong salita pong ito, siguro po babasahin niyo po, i u i Hi. Pero sa mga uh, native Japanese po, ang pagbasa po nila dyan is you, why, you, papahabain po. You, hi, you. Namang dek buts, buts, mong, kuwo, yu. Ganyan po sila mag-pronounce po. Ano po? So, tulad po ng sinabi niya po, sa pabulong, Tagalog po. Pabulong na sinasabi ang pagre-reklamo. So, that's yes, Pabulong na sinasabi ang pagre hay, Hi! Hindi, hindi siya makapranka, ano, parang, ikusi naman. Parang ganito po yung style niya. Ikusi naman, sabi mo naman, kasi kusi, ganyan, ganyan. Kaya, kaya, tulad ka nito. Hi! Hmm? naman. Ikaw, nakaka-unfair no, naman. Yung ganyan. ganyan. <laughs> Yan. Yung mga kasama ko po nga po. So, so, so. But, so, but, so, mong kuyo. Wala silang lakas magsalita ng, ano, ng prangkahan. Kaya... Hindi nila masabi ng prangko. <laughs> Mahihina po yung loob. Or no, maybe kasi po, iniiwasan din po nila magkaroon ng uh, alitan po. Ano po? Okay. Ah, Sige. So, isa pa pong ano, uh, sample sentence po natin. Kare wa nani ka butsu butsu itteru. Hai. Kare wa nani ka butsu butsu Ano po yun? Ano da yung binubulong niya? So, this Kaya sa Tagalog po, may sinasabi siyang, siyang kung ano-ano na pabulong. May sinasabi siyang kung ano na pabulong. So hindi niya hindi niya po siguro ma, marinig po ano sa masyadong hina ng boses. Hay, kaya nanika kung ano, ano po na pabulong. May sinasabi siyang kung ano na pabulong. Hay, kaya nanika butsu butsu itte iru. Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8pm Japan Time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in JP. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me. Follow me and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.